Hindi na nakapalag pa ang isang lalaki na nakatalang bilang top 7 most wanted person sa probinsya ng Cagayan nang isilbi sa kanya ang warrant of arrest para sa kasong statutory rape. Nakatutok dyan si Patrolwoman Desiree Canceran.
Arestado ang top 7 most wanted person provincial level dahil sa kasong statutory rape noong ika-29 ng Mayo taong kasalukuyan. Kinilala ang suspect na si alias Aaron, 22 years old, binata, helper at residente ng Barangay Kagoran, Lalo, Cagayan. Ayon sa ulat ng pulisya, ang pagkaaresto ay sinagawa ng mga tauhan ng Lalo Police Station sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ni Honorable Conrado D. Tabaco, Presiding Judge ng Regional Trial Court, 2nd Judicial Region, Branch 9, Aparri, Cagayan. Walang inirekomendang piyansa para sa kaso ng statutory rape na kinakaharap ng suspect. Ang pagkakaaresto kay Aaron ay bunga ng masinsinang surveillance at tulong ng komunidad. Sa ngayon, ang suspect ay nasa kustodiya ng PNP Lalo para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon.
Mula dito sa Lambak ng Cagayan, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Desiree T. Canceran, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.